So yan kalangis, nandito naman tayo at meron tayong ginagawang barako 2 dito ngayon. So ang problema niya ay pag mainit, bigla natirik. Tapos minsan kahit malamig, ang hirap paandarin. So check natin yung kanyang kuryente. Minsan meron, minsan wala. Tulad ngayon, wala. So pinalitan na natin to ng spark plug cap, ganun pa rin. So ngayon papakita natin sa inyo. Ayan o. Wala siyang kuryente. Patayin ko yung ilaw lang. Ayan. Yan. So wala. So nakakabit ditong CDI yan. Palagay ko ay ano to, pang version 1. So yun. So bago natin pagpatuloy, intro muna tayo. So yun, hindi natin patatagalin. Siyempre dito sa CDI niya ay 6 pin ito, pero ang ano lang dito ay 4 pin. Ano? So ititester natin ito, yung black na may yellow saka yung green na may white. Yan, dalawang yan. So tatanggalin lang natin yung CDI. So yan. So dito yung nakatapat. Ito yung lock. Ayan yung lock oh. Kita niyo mga idol. Ayan yung lock. Dito tayo. Ayan yung posisyon ng wire. So pag wala nang sakit, ayan, dito tayo sa lock. Ito yung kanyang pin. Saka yung ito yung black yellow. Black na may lining na yellow, saka green na may lining na white. So titester natin yan. Ohms tayo. Dito tayo sa ohms. Yan. Lalagay natin sa 20K, 200K. Hindi dito sa 20K, 200K. So dito, patusok nito pare. Ilagay yung pula dito sa black, saka sa green yung black.
So, ito yung nakuha nating reading. Ayan. 03.0. Ayan o. Ayan. So, ayan. Sa madaling sabi ay 0. Dapat yan eh mag-number yan ng iyang 0 na yan. Ito. Sige, pare. Ilagay mo. Yan. Dito dapat eh mag-number yan ng mga 9. Dito. Ulit mo pare, ulit. Yan. Saka, yan.
Nagagalaw.
Medyo yan mo lang. Tamang ano lang. So, yan. Dapat hindi siya 0.0. Yan. Yan. So, ito kasi nagloloko na itong CDI na ito. Pag mainit, nawawalan ng kuryente, tapos minsan kahit malamig, nawawalan din. Dapat pag ginamitan nyo ng ganyang tester at sa ohms na yan, ay hindi magbabago. Tanggalin mo nga pare, tapos ilagay mo ulit. Ayan. Dapat kung ano yung unang lalabas na reading, yun kaagad, yun yung bawa 0.8. Yun dapat yung lalabas sa kanya. So, subukan natin sa ano, continuity. Yung may tunog. Idikit mo pare. Yan. So, ulitin mo yung gitna sa gilid. So, ayan. Pag sa continuity tayo, nakapataas ng kuha nyo. Dapat ay mga 800 lang tayo dyan. So, ayan. Testing natin yung bagong okay CDI. Meron tayong pan-testing dyan.
Walang power!
Nakakapainit. Run out. Ito yung CDI na stock ng mga bago ngayong barako. Dahil ang mga ganitong CDI ay ano na to, pang version 1 itong nasa gilid ang lagayan ng sakit. Ito yung ano to, mga bago ngayon. Ganito na yung CDI. So testing natin yung ano dito, yung black saka green sa continuity. Ayan, sa may tunog. So di ba nasa 830 lang oh. Ayan ang goods na CDI. Ilagay natin sa 200K yung ating tester. Ayan. So sige.
So, ayan. 0.8. Yan yung okay CDI. Hindi nagbabago, hindi nag-ano. Dahil pagdating dito sa isa natin, pag tinisting natin, oh. Oh, ayan. Wala na ulit. Hindi na nag 0.9. 0, 3.9. Hindi na nag, ayan, oh. Na ganyan. 0, 2.9. Na ganun siya, ayan, oh. Nagda-drop. Baliktarin mo nga pare yan. Yan. Kung ganun pa rin. So, yun. 0, 3.0 naman siya ngayon. Oh, yan. Oh. Talaga nagloloko yung CDI na ito. Kahit dito, baliktarin mo yan. Baliktarin natin dyan. Oh, ganun siya ulit. Ganun talaga yung reading niya. Pag okay yung CDI. 0.8. So, ikakabit natin. Tapos tingnan natin kung may kuryente na. Ayan o, napakalakas oh. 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 So, yun lang ang pag-check ng CDI ng barako kapag sira na. Hindi na ano, nagana. Ayos, sana makatulong mga idol.
Thank you for watching my video.